Ma'am, tama na, tama na.
Kuya ko security ba kayo pabaril ko na agad?
Ma'am, huwag kang... Mo, iglesia ni Cristo ka pala, wala ka respeto. Iglesia ako, ma'am.
Pinapaliwanag ko nga.
Oo, pero di ka iglesia, iglesia ka ni Cristo, ma'am.
Pinapaliwanag ko.
Ha, maging ano ka sana, mapakumbaba.
Kanina ka pa nagsisigaw dyan.
Ano yung nakapasigaw na sigaw, ang dami na naman nakano kayo, ma'am.
May instruction lang, ma'am, hinihingi ko yung I D lang.
Tayo mag-iglesia ni Cristo, nakakahiya kayo, ma'am.
Hindi mo mabigay yung I D mo.
Alam mo, kung malalaman ng, ng lokal media yung ginagawa niyo sa amin, baka matiwalag ka pa, ma'am. Bodyguard ako ng iglesia ng mga ministro manggagawa, ma'am.
Oh, yung speaker ni Kayo Zabala na anak niya, kilala ko.
Kahit naman, pero mali-mali kayo, ang dami yung mga sanlibutan, no?
Ipatawag niyo, ipatawag.
Hindi naman kailangan. Ako, iglesia ako ni Cristo po. Bodyguard ako ng ministro manggagawa. Alam ko po, mapakumbaba, mabait ang mga iglesia. Pero sa ginagawa niyo, ma'am, yan, halos na ng mga tao dito, oh, naano po sa inyo, na-open po sa inyo ginagawa ninyo, ma'am. Lahat ng paliwanag po, ginagawa namin, pero hindi kayo nakikinig, ma'am. Hindi po namin kasalanan kung magkaroon kayo ng kapakanan, ma'am. Sana ma'am po, maintindihan niyo po ang sitwasyon namin.
Bigay mo na alam I D.
Huwag ko lang salita ng bobo, ng gano'n, pangit po, ma'am.
Hindi, okay na ako.
Okay. Bilang kapatid, kapatid po kayo. Kung iglesia kayo, ma'am, sana nakakaano kayo, magpakumbaba kayo.
I D na lang, sir, para makakas.
Kasi napapagod na ako magpaliwanag, kuya. Sobrang tagal na ako nagpapaliwanag sa kabobohan ng mga pekeng sistema na yan.
Hindi, ma'am, yung paliwanag niyo kasi kanina, nagsisisigaw sa Paano hindi kayo mamamaparaan ng ma'am?
Napapagod na ako magpaliwanag, napapagod na rin kami magsulat, ha?
Paano dahil sigaw kayo ng sigaw, ma'am?
N B I to, ma'am.
What?
N B I po to. Titignan po yung pangalan nyo. Hindi naman po kagad maririnig yan.
Yes, I know! My point is, my point is, you're trying to prolong the process.
Apo yung
Even if you can process it in one day.
Ma'am, simple lang naman po hiningi ko sa inyo.
That's my point. Do I need to explain that, to teach that, everything?
I D lang po, hindi nyo mabigay yung I D. Fake pa nga ma'am yung I D niyo eh.
What?
Ayan po yung unique I D, ma'am.
What?
Akin na, ma'am.
Oh, sige, sige, go, go.
O ano, ma'am? Tignan nyo, ma'am, yung unique I D. Ano po pinagkaiba na? Kahit po basahin nyo yan. Kahit sunugin nyo, hindi magiging to.
Ako pa ngayon ang pinapaliwanagan mo.
Ma'am,
Ah, sige, entertain na si Senate
Simple, simple lang po.
marami na kayo sinasabing palso sa ano natin, ma'am.
hearing. I-entertain pa yung si Senate hearing.
Ka kahit ma'am, saan kayo pumunta, mali-mali po kayo, ma'am. Yung ginagawa niyo, ma'am, ang dami nakakarinig sa inyo, oh.
Yung simple I D lang hinahanap ko sa inyo.
Gamitin niyo sana niyo yung pagka-iglesia niyo, ma'am.
Ibigay nyo pa.
Iglesia ako, pero hindi dapat ng ganyan, nakakahiya tayo, ma'am.
Baka nakakahiya kayo sa ibang bansa.
Hindi, bakit kasi ibang bansa?
Wala ka kapatid ko eh.
Simpleng bagay lang, pinapatagal niyo pa.
Andito tayo ma'am sa Pilipinas, ma'am.
Sige. Ay, hindi po kuya.
Simpleng bagay lang.
May inaantay lang ako siguro.
Simpleng bagay lang, pinapatagal niyo pa, simpleng subject lang, hindi pa naiintindihan na kaya.
Ikaw, ma'am, hindi na. Labas niya, ma'am! Labas nga yan dito! Nakakahiya sa mga tao. Eh, labas niya yan dito.
Jeff, Patayin ko ngayon ang mga ba yan? Kulang pa yung warning pa? Kulang pa? Dami ko pangalan ko mga kayo lahat yan. Kaya ako sa bayad center ha? Mapatay gutom sa amin! Yan! Diyan kayo magaling tumawa kahit mga patay gutom ang mahirap yan! Mahirap! Iwasan natin! Ito niya kaya